So dahil po dyan sa pagsisikap ng ating mahal na Pangulo na mapababa ang presyo ng bigas o pangunahing pangangailangan ng buong sambayanan ng Pilipino ang maipababa ang presyo ng bigas. So ito na nga po. <clears throat> So wag po tayo magtampo o magdamdam kung bakit sa part ng Visayas pa nauna <clears throat> para ipalawig, <clears throat> ibenta ng mas mura, abot kaya ang NFA rice o yun sa gobyerno po natin na nanggaling sa mga magsasaka. So malaking bagay po na malaking bagay at tulong po sa ating mamamayang Pilipino sa buong Visayas. Bagamat sa parte po ng Pilipinas, naramdaman na natin ng konting baba yung mga commercial rice, bumaba na rin po, hindi naman kaila po sa inyo yun. Dahil sa sigasig at tiyaga at <clears throat> sinasatupad yung batas na kailangan na medyo may mahugot pa doon, may makita pa doon ng ating Pangulo para bigyan po ng sapat-sapat o <clears throat> yung maibaba ng konti o maibaba ang presyo ng bigas. So, yun nga po, pakinggan po natin yung pag-iingat po, nananawagan po ko o bilang isang Pilipino na pakinggan po natin at napakinggan po na natin yung pahayag po ni VP Sara patungkol po dyan sa bigas na 20 kilos isang kilo na sabihin pa naman niya na pagkain baboy yung isang kilong bigas na yan na galing sa NFA, galing sa pinagpawisan ng mga magsasaka natin sa Pilipinas. So, ulitin natin, pakinggan ulit natin saka tayo magbuong bigay ng komento patungkol po dyan sa pahayag ng ating VP Sara.
Na naman yan ni Vice President Sara Duterte.
Yan yung 20 pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy, yung mga hayop, ang mga Pilipino.
So, yun po, Ang sinabi ng ating mahal na Vice Presidente kung paano niya binigyan ng komento sa kanyang malamang sa damdamin niya rin. Hindi naman lumalabas sa bibig kung sa isip o sa damdamin kung Hindi yun yung damdamin niya. So, <laughs> pagkain baboy ang isang kilong bigas na 20. Na ang 20 na yan na sa isang kilong bigas ay galing sa NFA, sa gobyerno. At mula sa gobyerno, saan pa nagaling pa yan? Dahil sa mga magsasaka, sa ating magsasaka dito sa Pilipinas o sa pampanig ng bansang Pilipinas yan. So mga magsasaka, <clears throat> papayag ba kayo na ang ibininta nyo sa NFA, sa gobyerno natin ay pagkain baboy? Saan ba galing yung bigas na yan? Saan ba nanggaling yung palay na yan? Palay at naging bigas. Di ba sa inyo po sa kapwa, sa magsasaka po natin, sa man panig ng Pilipinas? <laughs> Masakit isipin yan. May sakit sa damdamin yan. Sabihin pa ng ating mahal na, sabihin pa naman natin ng pangalawang pangulo natin. Asan na yung ano po dyan? Sabi niya na, yung sabi niya na pagkain baboy, ang 20 na yan, na ayaw, sabi naman niya sa dulo na yung sa, hindi namang hayop yung mga tao kakain dyan. Diba? Naisip, ano kaya naisip ni VP John? Sabihin yung pagkain baboy yung nanggaling sa Pilipino na pinaghirapan, pinagpawisan mula sa palay hanggang sa maging bigas siya. Bigas yung ano, binibili natin 20 pesos sa isang kilo. So ayan po, panawagan, ito'y isang magbibigay po tayo din ng komento at magbibigay rin po tayo ng paalala lang, paalala sa lahat po ng malawak ang pag-unawa, malawak ang kaisipan, kumakain ng NFA, kumakain ng bigas mula sa magsasaka sa mabalig na mundo. At narinig nyo rin po yung mga agriculture natin na nauuna rin po silang kumain ng bigas ng NFA bago po nila <clears throat> ipabenta po yan. So kayo na po ang magkomento rin sa pahayag po ng ating VP Sara na ang iyong pinaghirapan, ang iyong pinagpawisan, tinanim sa iyong mga bukid, na sabihin pa naman niya na pagkain baboy. <laughs> Nakakatawa na nakakainis din minsan. Pero para sa akin, medyo mabigat sa dibdib ko rin po yan. Kasi di naman ako mayaman, di naman ako, isa lang din po akong ordinaryong tao. At danas ko rin po yung kumain na yan ng ganyan, bumili ng mababang presyo ng bigas. So, mahayop kami. Mahayop ang mga hayop yung kumakain ng 20 pesos, na 20 pesos ang kilo. Eh, mula sa magsasaka po natin mga yan. Saan po yan? <laughs> Yan lang po yung masasabi ko po. So, mag-ingat po tayo sa mga pahayag din ng mga DDS. Alam ko, bibigyan ng komento mga yan. At magbibigay din sila ng mga, sabihin natin na, anong nating strategy nila dyan para <clears throat> masakyan. O, sasakyan yan eh. Yung pahayag ni VP Sara na pagkain baboy yung 1 kilo na 1 kilong bigas na 20 pesos ang presyo. Di natin alam na anong gagawin nila dyan. So mag-ingat po tayo, mapagmatyag, mapanuri. Dapat makialam po tayo ng ating mga nakikita. Na alam po natin sobra o mali o kulang. Maging patas lang po tayo. So yun po, maging mapagmatyag, mag-ingat po tayo sa lahat ng pahayag na susunod pa ng mga vloggers, sa lahat po ng mga <clears throat> magsusuporta dyan o tawag dito, yung sasakyan, yung pahayag po ni ating Vice Presidente si Sara Inday Sara Duterte. Baka gumagagawa sila ng ano, maisip na ano lang, ano lang ba, advance isipan lang baka. Yan naman natin. So, yun po panawagan, babala, na mag-ingat po tayo. Isipin natin po na galing po sa lahat ng magsasaka sa anumang panig po ng bansang Pilipinas ang binibenta ng NFA galing sa NFA nagmula sa magsasaka na ibibenta na mayroong kalidad, kalidad. At sinabi naman ng agriculture natin yan, si Secretary Laurel. So, I-ano natin yung ano natin, karapatan natin. Ako, masasabi ko rin yun, meron akong karapatan din po dyan na magpahayag ng aking saloobin patungkol po dyan. Si VP Sara, isa rin ako nagpapasahod dyan. Nagbabayad din ako ng tax. So mag-ingat-ingat lang si Sara Duterte sa pahayag niya kasi maraming nasasaktan. Ay kami nagpapasahod po sa inyo, mahal na VP, mag-ingat-ingat lang ba sa pananalita. Marami po kayo din nasasaktan na kapwa namin may hirap buhay. Isa rin po kami nagpapasahod sa inyo sa pamamagitan ng aming mga tax. Kung meron pa kayong galit sa isang tao, ano man, huwag sa isang tao lang, huwag yung buong gobyerno. <laughs> Alalahanin niyo po, binoto kayo ng sambayanang Pilipino para pa gampanan yung mga trabaho niyo po sa lahat ng mga sa gobyerno po dyan. Hindi po mapanira, tawag dito, ano bang tawag niyan sa ano na yan? Gawin mo pagkain baboy. Na huwag pakainin ng mga mamamayang Pilipino na pagkain baboy. <laughs> Mahirap yun ah. Masakit yun ah. So, ano po, isa rin po ako nagpapasahod sa inyo po sa pamamagitan ng aking tax. So, magtrabaho po kayo ayon sa batas. Gumawa ng batas na pangkalahatan na walang mahirap, walang mayaman. Yan lang po. So, wag komento na. So, sakaling ano man po, mayroon po kayo may pamamahagi ng mga salita maganda, ay positive, positive lagi. Wag yung bibirahin mo pababa ang kapwa mo nanunungkul sa bansang Pilipinas o nanunungkulan. Eh, yung ano nakikita nyo rin yan na character dyan ng ating Vice Presidente. Sa akin, crab mentality yan eh. <laughs> Parang naghihila siya ng pag-iba ng isang tao. Nungkulan. Bumanat siya, binanatan niya. Eh, gobyerno rin yung NFA na yan, yung bigas na yan. At isa pa, masakit pa dyan, galing po sa mga magsasaka natin yan. Sa mismo rin po sa loob pa ng Pilipinas, hindi sa ibang bansa. So, yun po, ang panawagan po, maging maingat po tayong lahat sa pahayag po ng ating mahal na, ay sa pahayag po ng Vice Presidente po natin na yung baka sakyan ng iba, sakyan ng mga matatalinong kaisipan sa maling ano tawag dito, matalinong kaisipan na mali <laughs> ng <laughs> Alam na natin yan, mga part ng mga banda doon sa kaliwa. So, yun po. So, yun po ang masasabi ko po sa aking komento sa sabi ni ating President, Vice President na si Inday Sara Duterte. So, sa lahat po ng Pilipino sa anumang panig ng mundo, Visayas, Mindanao, NCR, at sa ibang bansa, basta't may Pilipino, wala na ibang magtutulungan, kundi tayo-tayo na naman din Pilipino. Ibalik natin ang bayanihan. Lahat naman tayo naman perpekto eh. At sino ba pong perpekto dito sa nanonood sa vlog ko? Hindi ka karapat dapat dito kasi perpekto ka. Sa ibang planeta. <laughs> Yun lang po. So, ano po, mabuhay ang bansang Pilipinas. Mabuhay ang bagong Pilipinas. So, God bless us, Philippines.